Good morning to everyone! Narito tayo ngayon kung saan naglalakad ako sa sentro kasi nga break time tayo ngayon. Ngayon, may nag-request sa akin na basag daw ang kanyang side mirror. Kaya bibigyan natin siya ng side mirror. Hanapin natin siya kung sino siya na nag-request sa akin kagabi. Ayan. Nag-PM siya sa akin na basag daw po ang side mirror niya. Siyempre, alam mo naman tayo, may pusong ginintuan, kaya bibigyan natin siya ng side mirror. Hahanapin natin yung taong nag-PM sa akin na walang side mirror ang kanyang sasakyan. Bilang Lady Guard Vlogger ng Sorsogon, mamimigay tayo ng side mirror sa mga walang side mirror na basag ang side mirror ng kanilang sasakyan. Kaya hahanapin natin siya kung saan siya ngayon para maibigay natin ang kanyang hinihiling na side mirror ng kanyang sasakyan. Hello, good morning! Ay, ayan mga followers ko yan. Ayan. Maghahanap lang ako ng basag daw ang side mirror niya. Bibigyan natin ng side mirror. Ayan. Hanapin natin dito sa simbahan. Sana dito siya para maibigay natin ang kanyang kahilingan. Dala-dala ni vlogger ang kanyang side mirror, side mirror. Ayan, nabulol na. Ang kanyang side mirror na ibibigay sa nag-request na baka naman kahit side mirror lang dahil basag ang kanyang side mirror. Hanapin natin siya. Bilisan na natin kasi 1 hour break time lang ako. Ayan, nasaan kaya? Sana nandito. No? Sana nandito. Bibigyan natin ng side mirror. Sana nandito siya. Ayan. Nandito na ako sa may church. Hahanapin natin yung nabasagan ng side mirror. Nasaan na kaya yon? Ah, nasaan si Glenn? Ayun. Ayun ang nag-request ng side mirror. Ibibigay natin ang kanyang kahilingan. Ayan. Andun na siya. Nakita ko na siya. Siya nag-request sa akin ng basag ang side mirror. Tingnan nga natin kung basag nga ba. Oh, pag-ibig ang nabasag. Ayan. Ayan, nandito ang side mirror. Ayan ang isang kasama. Ayan, nandito, oh.
Ano ba tingin mo?
Andito ang kanyang motor.
Talaga, basag talaga.
Andito ang kanyang motor. Check nga natin kung basag.
Wow, basag talaga.
Ayan. May pruweba po tayong basag ang kanyang side mirror. Ayan guys ha. Basag ang kanyang side mirror ha. Kaya ngayon, dahil sa kahilingan niya na baka naman kahit side mirror lang. Dahil naman ang inyong lingkod, may pusong ginintuan, bakit ba naman hindi natin pagbibigyan yan? Kunting halaga lang yan para sa atin. Kaya ito, siya ang nag-request ng basag daw ang kanyang side mirror. Kaya, buddy, ito ang side mirror sa'yo. Buksan mo. Pakita mo sa kanila kung gaano kaganda ang side mirror na ipagkaloob ko sa iyo. Pakita nyo ang kulay. Ay, pakita nyo ang kulay.
Pakita mo man ako, Kuya Glenn.
Ayan. Ayan. Ilan lang? Isa lang ba yung laman ng side mirror? <laughs> Tingnan natin. Isa. Ayan, dalawa. Ayan.
Thank you. Salamat, Shopee.
Salamat, Shopee. Ayan. Ano masasabi mo? Nabigla ka yata. Biglaan. Kahapon lang. Kahapon lang siya nag-request, pero dumating agad. Talagang ang bilis ng Shopee. <laughs> Ayan. Ayan.
Talaga.
Ayan. Ner, salamat sa PM mo.
Oh, sige.
Dahil <laughs> mabuti pinakita mo agad ang basag ang side mirror mo kasi 20 piraso lang naman yan.
Naabutan pa siya.
Naabutan mo pa. 20 pirasong side mirror lang yan. Kaya abangan din ako sa pier at doon ako mamimigay. Ayan. Yan lang po. Maraming salamat po. Nakatulong na naman tayo sa isang nangangailangan ng kanyang kagamitan. Kaya abangan sa susunod na araw kung saan ako mamimigay ng side mirror para sa mga motor na basag ang kanyang mga side mirror at walang side mirror. Mahirap mahuli. Mahuli na lang ang pag-ibig mo. Wag lang ang motor mo. Yan. And I thank you. I love you guys.